Well, it's very crucial. Alam naman natin ang mga Mabuhay Lane, it was created to serve as an alternate route para sa mga motorista or mga kababayan natin na nais makiiwas sa medyo pabigat na pabigat na traffic. Let's say, for example, sa C5, EDSA, Quezon Avenue. So this Mabuhay Lane serves as their alternate route para mapabilis ang kanilang biyahe. So it's very important not only to make sure na walang mga illegal parking, but also wala pong obstruction sa mga sidewalk. There are still, marami pa rin pong mga obstruction, mga illegal parking. However, itong mga Mabuhay Lanes na ito, nawala na po ang mga obstruction. If none, hindi man po nawala totally, but close to none na po ang mga obstruction. So, I think it's a very good indication na natututo na po ang ating mga motorista to make sure na wala pong obstruction and they are, ano, no, they are adhering to the standards and mga rules and regulations tulad po ng mga no parking areas and no obstruction areas po. Dapat maging considerate din po tayo. Hindi po porke meron pong bakanteng lugar, basta-basta na lang tayo paparada. Let's think of the other motorists who are using the road. This is not only for illegal parking, but also road safety issues natin. And aside from that, para kahit paano naman po makaiwas tayo sa dumadagdag na traffic situation, let's plan our schedule, let's plan our route. So yan po yung mga iilang paalala namin. And aside from that, of course, yung mga traffic rules and regulations po natin, such as mga illegal parking, let's ano, no, pagtuunan po natin ng pansin ito dahil ito po ay makaka-resolve ng ating problema when it comes to the congestion, and also it will provide a very smooth flow ng ating mga traffic situation sa kabuuan po ng Metro Manila.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay November 19, 2024 at sa oras na 3:30 ng hapon. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa may N. Domingo. Ay sakop pa ito ng Quezon City. Pero didiretso tayo ng N. Domingo hanggang sakop ng San Juan City. Magmula doon sa kanto, nagsimula ng illegal parking operation or paninikit. Ayun ba, may mahahatak na yata. Susunod na lang si Sir Gab.
Ayan yung LRT2. Yan ang padiretso ng Cubao, papunta ng Manila. Wala yung driver or may-ari nito at tinatawagan ng guard. So hindi naman pwede magantay ang clearing operation kung anong oras pa siya darating. Kaya mahatak na ito. Okay na rin dito. Oh. Nasa kanto tayo ng N. Domingo, saka ng Pituason. Ayan, ang labas niya sa may EDSA. So ang papasadahan ngayong hapon ay yung mga kabilang sa mga Mabuhay Lane dito sa part ng Quezon City, San Juan, at baka umabot pa tayo ng Maynila. Kumanan dito sa Himadi. Hindi na tayo dumiretso ng San Juan or San Juan City. At approaching na tayo sa kanto ng Himadi sa kanitong Aurora Boulevard. Hindi na tayo tumuloy pala ng Aurora Boulevard or Tumagos. Kumaliwa, hindi ko alam kung anong street ito. Dito sa pinasukan natin or kinaliwaan, may one side parking. Ah, yung kinaliwaan pala natin kanina from Himadi, First Street at ano nga ba ito yung kanto? Gilmore? O yan, matitikitan na itong isa. Itong Gilmore ay sakop ng Mabuhay Lane.
Sa inyo po yung motor?
O, di ba? May motorsiklo pala dito. Dalawa. Ito yung kabila nung nahatak.
Pero ba't parang walang bunga?
Binitbit na. Dumating na yung may-ari.
Wala na, boss. Towed na po yan. Towed na po yan. Yung isa lang ang pinayagan ko dahil lumutang siya eh.
Kasi nasa third floor po kasi ako, sir, eh.
Oh, pero dapat di nyo pinaparada sa bangketa.
Kaya nga, sir, pasensya na po. Kasi kanina po wala akong maparkingan, sir, eh.
Eh, kung walang maparkingan, dapat hanapan nyo yung tamang parking.
Dumaan ako.
Hindi pa rin sa bangketa, basta-basta na lang natin ipaparada.
Opo nga, sir, eh. Baka pwede naman pong...
Hindi na kita mapagbibigyan dahil kanina pa to. Wala naman lumabas na magbibigay ng lisensya.
Ako nga po, sir, magbibigay ako lisensya, sir.
Yun nga, na-towed na kasi. Yung isa, hindi pa namin tinotowed yun. Eh, makita mo naman sa ticket, towed na.
Eh, paano po yan, sir?
Pwede mo naman matubos yan. Pwede, sa Tumana, Marikina.
Saan, sir? Nasa Marikina pa, sir?
Yes. Doon lang naman ang impounding ng MMDA.
Kano naman po ang ano niyan, sir?
Ang motor, flat rate naman po yan. Check nyo na lang sa towing crew. May ano naman yan, may papel na ibibigay sa inyo. Yung violation ticket.
Pero nasa magkano po yung pinaka ano niyan, sir?
Nasa 1,000 ang motor, flat rate.
Isang
Plus meron ka pang violation.
Bali, magkano po lahat
Unattended, 2,000. So may ticket kang unattended, tapos meron kang towing fee.
Bali, 3,000, sir.
Mga ganon. May resibo naman yan. Sa'yo ba yung motor?
Yes.
Sa'yo nakapangalan?
Yes.
O yun. Dala ka lang ng ID mo para maklaim mo.
Ah, ito. Doon tayo galing kanina. Kumana lang sa Imadi. Kumaliwa ng First Street, Gilmore. Ah, dito tayo ulit sa Indomingo. Umikot lang.
Forward nga yung iba. Meron truck doon sa harapan.
Ah, ito, mayroon ng driver. Balikan natin yung tatlo doon.
Wala daw may-ari. Wala daw eh. Wala rin dito sa pet shop. Wala sa inyo. O negative, negative, di daw sa kanila. Sige na, angklaan nyo na.
Yung isa yata, mayroon ng driver. So, ito yung nasakop nila pagka walang nakapark.
Ito, dumating. O, ticket na lang. So, ito na lang.
May nalalakaran na.
O, isa na lang. Dumating tayo driver ng isa. Good hapon po.
Lumabas na may-ari. So, hindi na ito mahahatak. Okay, iiwan na natin yan. Nasa Indomingo pa rin tayo. Ito, mahahatak na.
Parang nahatakan na to dati.
So sa kahaba ng N. Domingo, nalampasan natin itong Blumentritt. So ito yung lugar na kung saan ito yung dating munisipyo ng or City Hall ng San Juan. Parang didiretso tayo sa hanggang sakop ng Santa Mesa. Oh, ito na yung boundary ng San Juan eh. Paglampas niya, Santa Mesa na. Wala pa tayo sa Santa Mesa bago mag-arko, kumaliwa.
Sabihan mo nga itulak yan. Sabihin mo itulak niya. Ba't siya nakasampa? Itulak na lang niya. Pasampan niyo na yung mga tricycle. Okay, kailangan ko magsasampa ng tricycle.
May ginawa lang siya sa akin.
Bawal po, bawal po yan.
Hindi, saglit lang po, kaakyat lang po.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wala naman sa saglit o matagalan yan. Basta nakaparada kayo sa bangketa, nakaparada kayo sa kalsada, naabutan kayo ng operation, walang driver, towed po talaga yan. Ay, na-tow na po yan. Hindi na po natin pwede ibaba. Bawal pong pumarada sa bangketa. Ang motor ba yan? Flat rate 1,000 plus yung violation ticket na 2,000.
Pera yan eh. Hiniram lang po niya yan sa kapitbahay eh.
Wala po tayong magagawa. Alam naman po niya bilang lisensyadong tao, alam naman niya na bawal pumarada sa bangketa at kalsada. At mabuhay lane pa po to. Sampan nyo na to. Isampan nyo na yung tricycle. Wala rin lisensya naman yan. Hindi na po pwede mababa yan. Hindi po mabababa kahit ano po gawin natin. Pag naisampa, naisampa na. Hindi na pwede ibaba yan. Ayan na yung reference nyo. Hindi na pwede yan. Hindi na nabobara yan. Hindi na.
Pwede namin po kaya siya kunin ngayon?
Hindi po, wala po kami dalang resibo. Doon po talaga sa impounding. Mamaya, pwede mo nang kunin yun.
Mamaya po.
Mamaya, siguro mga 6:30. Tapusin pa kasi namin to eh. Makukuha nyo naman po yan as long as yung papel lahat kompleto naman po.
Paano yung papel?
Kanino po ba nakapangalan yung motor?
Sa oras na 4:45 ng hapon, nandito tayo sa F. Manalo. At meron tayo natatanaw na sunog dyan sa unahan. Baka part na ng Mandaluyong yan. May sunog doon. So, sa left of dumiretso ng F. Manalo, kumaliwa dito sa Valenzuela. Pagkaliwa ng Valenzuela kanina, ito yung lusot, Blumentritt. At pabalik tayo ulit ng Domingo. So, balik tayo dito sa Domingo ulit. Diyan tayo kayo na dumiretso. At ito, kakanan ulit dito. Dito nga sa Domingo at kakanan sa may Pinaglabanan. Nasa Pinaglabanan na tayo. Sa oras na 5 p.m. Hello, ingat! <laughs> So ito na yung bagong City Hall ng San Juan City. So nag-cross tayo sa P. Guevara. At ang lusot natin ito, tatagos tayo ng Ortigas, saka kung didiretso, Boni Serrano. At ang labas, EDSA. So dumiretso sa Boni Serrano. At habang binabagtas itong kahabaan ng Boni Serrano, ito yung part ng Quezon City. Ito naman yung part ng San Juan. Marami doon sa kabila. Ayan, nag-alisa na. May naiwang isa.
Sa oras ng ano, no? 5:30 ng hapon. <laughs>
Asan tayo, sir?
Narito pa rin tayo sa Boni Serrano. So ito po ay parte ng isang mabuhay lane natin dito sa Quezon City. So we are clearing in time for the rush hour and also para po sa nalalapit na Christmas season. So doble-doble ang ating mga intensified clearing operations para po sa Christmas to ensure na maayos, safe, at mabilis ang inyong mga biyahe.
And after nito, saan pa tayo didiretso?
Well, actually, mag-inspect pa pala ako sa Commonwealth. <laughs>
Malamang gagabihin na naman tayo dito mga kabayan hanggang doon sa may Commonwealth. Di ba nabanggit ko nung nakaraang araw eh, naghati-hati sa tatlo ang SOG Strike Force araw-araw.